Hello, magandang hapon sa ating lahat, magandang araw sa ating lahat, no? Mayroon lang ako i-share sa inyo tungkol sa ating sari-sariling buhay. Gusto ko lang i-share sa inyo no, uh, kasi para maiwasan natin na mahihirapan tayo lalo sa ating buhay, lalo pa't mahirap ang panahon ngayon. So, itong sasabihin ko, o itong i-share ko sa inyo, ay yung mga tinatawag nating mga pabigat na dapat nating alisin sa ating buhay. Ano kaya itong mga pabigat na dapat nating alisin sa ating buhay? Ito yung mga di makatuwirang inaasahan. Uh, tulad ng papa-, mapapabigatan tayo kung ikukumpara natin ang sarili natin sa ibang tao. Uh, iwasan natin ikumpara natin ang sarili natin sa ibang tao kasi mas lalo tayong mahihirapan hanggat uh, ugaliin natin yung ganyan. Yung kaya ng iba, maaaring kaya natin yan, pero nagdidepende yan sa ating sitwasyon. Ngayon, pag ang sitwasyon mo ay uh, alanganin naman, so hindi natin kaya yung uh, kinaya ng iba. So, iwasan natin ikumpara natin ang sarili natin sa iba para maiwas tayo sa ano, pabigat. So, dapat natin alisin yung mga pabigat sa buhay. So, pangalawa, kung lagi natin yung gagawin na gagayahin natin yung ginagawa ng iba, ah, baka maging mainggitin tayo. <coughs> Sorry, excuse me. Baka maging mainggitin na tayo at makipagkompetensya na tayo sa kanila, no? So, iwasan natin yung kumpara natin ang sarili natin sa iba at baka maging mainggitin na tayo niyan. Kasi kung pipilitin natin gawin ang mga nagagawa ng iba, baka subukan din natin gawin ang hindi naman talaga natin kaya. Yun ang pinakamahirap. Yung subukan natin gawin na ang hindi naman talaga natin kaya. Katulad lang naman na meron kang inaasahan na gusto mong mangyaring maging sayo, ay alam mo namang hinding-hindi mangyayari na maging sayo. So, wag mo nang uh, lubos pangarapin yan kasi mas lalong mapapabigatan ang iyong sarili. O maging, maging uh, masusobrahin yung pag-iisip, pag-iisip mo, na-stress ka. So, iwasan natin yung ganyan.
Sa, so, ganun, ano, di ba?
Bingka!
Uy, talagang may bingka. Dili sa ko, kay busog pa ko.
Busog pa ka.
Oo. So, ayun guys. Uh, iwasan natin yung ikumpara natin ang sarili natin sa iba. No? So, baka, <laughs> yun nga, ma- para uh, iwas sa stress, alisin natin yung mga pabigat na dapat alisin sa ating sarili. So, may kasabihan nga na uh, mm, ang inasahan na hindi nangyayari ay nagpapalungkot ng ating puso. No? Yung mga inasahan na baka kung mayroon kang inaasahan tapos hindi naman nangyayari, so na, nalulungkot ka. Oh. Dis, uh, na-disappoint ka. Sabihan ka ngayon ng friend mo na pupuntahan, pupunta ka, pupuntahan ka niya o dadalawin ka niya, hindi naman nangyayari. So, uh, magdamdam ka ngayon. Oh, ganun yun. Kaya wag mong, wag kang masyadong umasa, no? Huwag na tayong, wag tayong masyadong umasa para hindi tayo masasaktan. Uh, kasi, yun nga, eh, ang inasahan na hindi nangyayari ay nagpapalungkot ng ating puso. Lalo na ang mga inasahan na hindi talaga mangyayari. Na, yung baga, yung pangarapin mo na imposibleng imposible naman, tapos pangarapin mo pa. O gusto mong magkaroon ng kotse, mamahaling kotse. Hindi mo naman kaya. Alam mo namang hindi sapat ang kinikita mo. So, uh, talagang mahihirapan ka. O, maaari pang masasaktan ka lang. O mas worse pa talagang mangyari kung dahil sa kakaisip mo, ma-lose ang ano mo, uh, ma-stress, sobrang stress, mabaliw ka. Huwag naman sana ganun. Uh, ang gawin na lang natin, maging simple na lang ang buhay natin. Panatilihin natin na maging simple ang ating buhay. At uh, lahat, unahin natin ang uh, paglilingkod sa Diyos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magandang hapon sa ating lahat.